So guys, for today's video, may gagawin tayo. <laughs> Mag-unbox tayo. Ay, unbox natin to. Ito lang yung grocery ko na worth 1,500. Meron kaming tinapay dito. Pang-umagahan, frozen. Isang mantika. O ito, kulang pa to sa ano, 2 linggo. Milo pag walang ulam. So itong ulamin nila. Gatas. Dati, kumukuha ko ng gatas, 2 kilo. Ngayon, hindi na 2 kilo ang binibili ko. Ito na lang para pagkasyahin yung pera. Ito naman, para sa aking baby. Pag hindi ako makapag-prepare ng pagkain niya, alternate ko tong Cerelac. Tapos mga dilata, for alternative pag wala tayong maulam na gulay. Ayan, may natira pa kami na ganito. Di ba puro dilata? <laughs> It's not good for your health. Ito, mahilig yung asawa ko sa fried sardines. Maganda to pag gutom na gutom ka, buksan mo na lang. Ayan siya, tapos ito naman, yung aking mga ginagamit sa pagluluto. No, may laman pa to konti. Ayan, lagay ko muna to dito. Bukas na ako. Kain ng bebe. Yes! Ay, madami pa akong hindi maiano. Okay, ano ba yan? Yan, dito na lang. Meron din naman tayong gulay. Gulay dyan. Galing sa probinsya, dun sa mountain. Mountain sa highland, kasi dito kami sa lowland.